Adi si may Carol busy. <laughs> Magluluto kami ng ano, ulam.
Nagluluto. Ay, wala na kadayon.
Manok. Oh, dali na, magpipli na kita.
Ano?
Ah, dali na. Bring me. Mapi ka ma? Oh, sige. Bring me ano, tubig dagat. Dali! <laughs> Tubig dagat.
Ato, tubi! Ato rito! Ah, di, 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 ah, sa sulod!
Dagat, tubig dagat. Aw, nano ka mo? Wala na mga bata. <laughs>
Adi na, adi na! Adi na!
Hiri ko ang ano, nanalo. Um, mga halaman sa dagat.
Yan na! Ha?
Ano sa dagat ba ya?
Ano, ano?
Mga halaman, kung na nandito dito sa dagat.
Lumot! Lumot. May mga daw? Hindi mo lang din kagat mo
Ah. <laughs> Hinakot mo na lahat.
Ha?
<laughs> Lang.
Ado na kami.
Oh, ito, kuha ka isa. Oh.
Di naman kami nanginginano.
Bring me uh, uh, dagara.
Down.
Um, baso!
Baso, baso, baso!
<laughs> Wala na games, wala na akong maisip eh.
Stop dance!
Oh, dali na, dali na. Linya, kamo, linya.
Sige, go. Nalinya na kamo.
Ang English ng Carabao.
Cow.
<laughs> Ikaw. Dito, mali. Ang English ng kalabaw. Ano?
Alam ko, alam.
Oh, balik. Ikaw. Ikaw.
Shaw.
Siyaw.
Ako, yak.
<laughs> Mali, wala ikaw. An ah, ah, eh, reveal ko na.
Ikaw.
Ang English ng kalabaw is Carabao.
Ta, English, Tagalog ba niya to?
Hindi, Carabao. Si itong siya, Carabao. Kalabaw ang Tagalog. Nanan English an down.
Sali.
Ora, ale, ikaw.
Kuan, bulaklak.
<laughs>
Flower.
Dahon, flower.
Ahon.
Oh. Oray na ka ano. Olives. Iba naman ang ano.
Dahon.
Ang English an kanding.
Kanding.
Mali.
Bing.
<laughs> Ikaw.
Kambing.
Ay nako, goat. Oh, otro linya ay pagbabalik.
Kay ang
Huwag kayong umalis sa linya.
Wow! Basta makaalam ka.
Ano ang English ng Ano, nanini?
Mga ano?
Kuniho. Kuniho.
Ay, mga ano?
Mali. Do. <laughs> Rabbit. In English.
Iba na rin.
Oh, iba na, iba na, iba.
Iba, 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 iba.
Oh, sige. Roy. Castillo. Roy. Oh, tanggal ka. Nag-una ka na. Um, Roy. <laughs> Oh, tanggal na dalawa. Oh, Castillo. Castillo. Roy.
Ayaw pang pagkaputan.
Roy. <laughs> Ay, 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 dire. Nanunulak ulit. Roy. Castillo. Roy. Oh, gana, gana na eh.
Perde.
Sa
Oh, ya, tagot niyo, tagot.
Bila ako na rin.
one.
No! One pala.
Oh, dakop ka. Perde ka. Number two. Oh, dakop. Dakop. Ikaw, dakop ka. Kay, wala mo dara ha, didi. Nadakip siya. Oh, two points na. Number two. Number two.
Amon, amon.
One point na. Oh, number two. Oh, perde. Kay paano yung kukuruha dayon?
Ala!
Oh, two, two na, two, two.
Dali!
Number one and two. Anto. <laughs> Ano perde? Kasi siya nagkapot, di ba una? Two, three. Bibi, tut, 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 tut. Ah, puta, puta. Ah, ah, ah. Tan, taran, tarararat. Oh, adi si ikaw gala. Oh, kao na, kao na, Paul.
Oh, kaon man sana.
Oh, sige, ikaw na. Didi ka lang, Nining. Didi, dito ka lang, didi ka lang.
Hindi ka la, nagana ka. Ay, di na na.
Oh, kaon pa otro. Ano na naman na ano, gami.
Wala.
Kao, kuha, kuha gami.
Hala! Sala na iya! Sige na balik kaon. Sige na balik.
Sige, kao, sige.
Sige, kaon di!
<laughs> Pas,
Kaon!
Kaon.
pas.
Busog ka.
<laughs>
Adi na ang tuglayo. Dali ay! Babang! Ah! Na!
Kaon na nunoy, kaon na
Kaon, kaon!
Kaon.
Tuda kaon nunoy, tuda kaon.
Tuda.
Ay, Jesus para hinihini, tuda ay may
Gami.
One!
ma.
Sino ang sigarilyo mo?
Ayaw, wag, wag magtutulakan.
Ay, wala na nga nilang tayo.
<laughs> Oh, dito ka na sa likod.
Oh, dito ka naman.
Ano ba ni?
Hala, kim, lima.
Hmm. Mintras wala pa, hala.
Ano ba ni?
Sige ka.
Oh, da.
Oh, nakatulay. Oh, di ba?
Oh, halina doon. Yan ang maganda. Bakbak, bakbak. Sige. <laughs> Na, api na, api.
Oh, happy na.
Api na ya!
Happy na. Abo kay daraga na siya.
Ay, wow. Mahalo na.
Oo. Oh, di ba?
Oh, layas nila, layas. <laughs> Bakbak na.
Kaon.
Kaya,
Ba ni?
Sinuno.
Ay, sus.
Panduwa na na niya nakapatulay.
Kaya pang sayo-sayo.
<laughs>
Ay, kabucheng! Oh, wow. Ay, ulit
Sige, pas, pas.
Kaon, kaon.
Dali. <laughs> Up, dali na la, dali na. Oh, dali, dali, uyag, dali.
Oh, pila dito. Ah, paunahan na ito.
Na, pila na,
Paunahan na.
Oh, nakatulay na.
Wara, oh. Tulay, alis yan.
Na ba ni? Wala ka
Ikaw na, Inyong. Si Inyong, pauna si Inyong.
Oh, alina na, alina. Oh, bana, pila.
Ah, pabay ito. Hayaan mo kung ayaw.
Pila, bana, pila.
Sige, bakbak na, bakbak.
Pa,
Pila na ba, no?
Mahal na masara, singkwenta sa piso sa sayo.
Tugo, kay mahal man mansanas niyan.
Green apple, mas mahal ito sa iba na ano.
Oh, kaya may tag thirty-five baga darag ko ha.
Hmm.
Tulusin nga ni baga.
Oo.
Kuan, darag ko.
Mas mahal ang green.
Danay, Tag singkwenta nga nang dako.
Ang, ang green, mas mahal ang green kay bihira na ito.
Ay, pagtulahan.
<laughs> Ay, pagka concentrate la.
Oh, layas na, layas, layas.
Wala lugod makakuan dul.
Oh, layas na, si Inyong na.
Kaon, kaon. Kaon. Kaon na, kaon.
Kaon na, kaon na.
Mansanas.
Ay, ito na, ah, lulugi. Ali, balik sa likod, balik.
Ay, waray pa na.
Ako si Tunyan, ako si Tunyan. Mauma. Adi pa dulce, dulce.
Oh, layas na, layas.
Habo na?
<laughs> Surrender.
Minsan sa'yo wala tao. Mga time na, wala pa, doy. Ta. Saka mo kay wala na niya Kuya Roy, mauli na.
Si Iko natatae. Nawala yung pag ano niya, pagtae. <laughs> Kanina tatai na siya eh. Oh, pila, pila, pila.
Pila na.
Pila.
Ay, isog-isog ta kay para dito sira.
Mm.
Ah! <laughs> Pila, pila.
<laughs>
Walang walang yan yun. Ay!
Mm.
Sekreto sila orasyon na.
Hoy, wala na ang linya.
Wala na sa linya pa yan, linya.
Bakbak, sige. Bubuhusan na ba sa ito nung umaabri niyo?
Para mabrihan nyo, no.
Mm, Hari na da.
Ano na doon?
Taday.
Oh, hali na, hali.
Wala na, Wah, wala na.
<laughs> Wala na, dito, dito na, linya.
Linya na.
Hali, alat may karol alayon.
Ta, alad, tunal ako.
Ato na lang.
Makabulot.
Mm.
Oh.
Mm. Kuha na sa'yo, abriha. Ay, pagigisi ah, kaya gagamitin ko pa yan. Ay, bubbles. Ta- kunin mo yung bubbles dyan.
Nay, tantadadan.
Ah! <laughs> Tumba pa. Ah!
Ikaw, andin. Pila na.
Bawal ako mag-api.
Ah, bawal ko mag-api-api, ma.
Hindi ako papapi nila.
Hindi ka papaapi?
Ape, papi ah.
Api! Oh, api na.
Oh, ito.
Pero eh.
Mura ko na ng number.
No, no. Ay, dali ano.
Tuwa dia.
Bano, dali bano.
Pakadi didi.
May pakanta dito no.
Halin, sige mo man dida, ano?
No. Para maray makatuglay.
Ano ni mo ba no?
Aray, daw.
O, taki uyagan.
Ah.
Oh.
Dekuroy.
Ano? Oh, ay mo na eh.
Wah!
Oh, twenty, ikaw nanalo.
Yo, kana.